So guys, this time dahil ito yung dalawa nakahabol sa atin sa takbuhan. Meron silang sheep t-shirt. Ayun.
Aba.
Asahin mo? Black, white.
Ayan sa akin, Champ.
Ayun.
Thank you.
White.
Thank you, Champ.
Sa atin yan, sa atin. At saka, ano, saan?
Tag 500 sila. Ah, na.
At dahil sila yung nakatakbo sa atin, nakasama sa takbuhan,
Sabay.
Nakasabay.
nakasabay sa atin, dalawa lang sila, yung iba nandun pa.
Ang tatlo.
So, yung tatlo. So may isang dalawa, isang, isang libo sila isa-isa. Ayun.
Thank you, Champ.
Ayan.
Ging Ging!
Oh!
Aba.
Nakatanggap kami sa aming ka... Ha?
so, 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 yung ano, yung
Magpupursige makahabol kay Champ.
ah, Sombrero.
sombrero, sombrero.
Ayan, ako, binigyan kami ni Champ ngayon kasi kami dalawa lang yung nakahabol kay Champ.
Saka,
Aba.
Guys, ito yung premyo.
yun na yung
Oh.
Premyo sa paghabol.
sombrero.
Oh.
Oo. Oh, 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 angas oh.
ah. Ah.
Ging Ging!
Geng, geng!
So guys, dahil sila yung nakahabol sa atin, so may bonus sila. At hindi lang yan ngayon. Hanggang sa susunod, sa ating kabanata! Bang!